May nag-request sa akin sisig daw tapos deliver ko na rin.
twenty twenty-five na, hindi nyo na ako mauuto.
Ito na yung sisig mo, pre.
Ay, wow!
Di ba nitong mga nakaraan na uso yung mga hindi na marami ang sabaw ng noodles, cravings na lang ang sardinas. Itong gagawin natin ngayon, malalaki na ang hiwa ng sisig. Lagyan natin ng stamp yan para rock and roll. Bali, pinakuluan ko muna yung pork. Nilagyan ko ng sibuyas, ng bawang, ng laurel, paminta, asin. Tapos papakuluan ko lang yan ng one hour and thirty minutes. Tapos para mabash tong video na to, lalagyan natin yan ng mayonnaise kasi wala kayong pakialam. Eh, di naman yung legit na sisig eh. Eh, di kayo magluto. De, pero seryoso, try nyo, masarap to. Para medyo mag-level up yung lasa nito, ginamitan ko to ng Japanese mayo, tapos Knorr seasoning, oyster sauce, liver spread, calamansi, paminta, yun lang.
Sarap!
Tapos pag okay na yung baboy yung rockers, rest nyo lang yan saglit, tapos tsaka nyo isalang sa air fryer. Sinalang ko yan ng mga forty-five minutes tapos sagad yung temperature niya. Ops, pero wait lang, sound check muna. Tapos hiniwa ko lang to ng medyo malalaki para wala lang, gusto ko eh. Tapos sa mainit na pan, lagyan mo lang ng butter, tapos gisa mo yung sibuyas sa green chili, tapos lagay mo na yung pork, then halo mo na yung ginawa natin na sauce, tapos yan. Dali lang, di ba? Pag di ka pa talaga natakam dyan, ewan ko na lang. Comment nyo sa baba kung may request kayo, tapos sige, deliver ko na din.
Tara, deliver natin to sa nag-request sa comment section.
Hello po.
Ikaw ba si J C?
Opo, ako po yun.
Eh ano?
Uy, thank you talaga sa sisig, Sir Primo. Ano, nakapalo sa inyo. Kaling, akala ko joke lang yung sisig.